Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Bumaba ang mga drug-affected uh, barangay sa Region ten or ang Northern Mindanao sa bilang na tatlong daan at walo ayon sa pinakahuling ulat ng Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Iniulat ng naturang Oversight Committee na mula sa isang libo tulong daan anim na put anim na mga barangays na mga drug-affected areas, bumaba ito sa isang libo't limandaan limampu't walong deklaradong drug-free barangays matapos may dagdag ang mga drug-cleared barangays sa Misamis Oriental, Bukidnon at Lanao del Norte. Samantala, natagpuan sa mga elemento ng Sultan Naga Dimaporo Municipal Police Station, Second uh, Provincial Mobile Force Company, Lanao del Norte at ang Police Provincial Office ng naturang lalawigan ang mga smuggled cigarettes na inabandona sa National Highway sa Puro four, Barangay Mamagum, bayan ng Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Sa ulat ni Region ten Acting Regional Director na si Police Brigadier General Jason De Guzman, nagpatrolya ang mga otoridad nang matagpuan ang isang Isuzu wing van sa naturang lugar at nang binuksan, tumambad ang kahong-kahong mga sigarilyong walang dokumento na sa pagtaya ng mga otoridad nagkahalaga ito ng nine million nine hundred eighty thousand pesos ang street value. Dinala na ngayon ang mga kontrabando sa Iligan City sa Bureau of Customs. Willieh Ramos, C M N roving reporter Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.